Magluluto tayo ng egg. Ayan po. Lagyan natin yung sibuyas. Magsasarsado tayo guys ng ayan, bell pepper guys. Ayan, bell pepper. So, ang dami po. So, ilalagay natin yan guys. Ayan. Lagyan natin ng paminta guys. Gamitin na asin guys. Ayan. So, ayan guys. Itong ating ulam ngayon guys. Lagyan natin ng bitchin yan guys. Ayan. Lagyan natin ito kanyang egg. Ayan po yung, po yung ating egg. So, nilagay natin sa freezer. Kanya ganyan yung itsura niya guys. Ayan. Ayan guys. So, pwede na pong tanghalian yan at hapunan. Guys, mikos-mikos na natin yan guys. So, ito ang ating ulam ngayon guys. Ayan, bell pepper saka egg. Ayan guys. So, ayan guys, luto na ang ating sarsyadong bell pepper. Ayan guys, luto na. Ayan. Thank you for watching.